Ayan, parating na si tram. Ayan. At syempre, parating na rin si bus. Kaya ayan. Ayan, ayan si Ayi. Nep uh, Nepalese ito guys. Yan, naglilinis na yan, Nepalese yan.
Oh, sige na, bye-bye. Love you.
Ayan, araw ng holiday guys. Kaya... Abang, Sega, dumaan siya sa kalsada. Ayan ang tram guys. Siyempre, stop doon. Ayan, darating ng aking sasakyan guys. Ayan. O, sinong gustong sumakay ng taxi? Ito, taxi na. Grabe traffic guys. Sa dami ng tao. Ayan.